Tatay Isidro, may panawagan ka kay Lisel sa anak mo?
Naghugas na kayong kamay?
Lisel, sana magbago ka na para yung mga anak mo mapangalagaan mo. Para sa paglaki, makatulong mo.
Ay, good afternoon. Isang makulimlim na hapon, mga katuwang. Samahan niyo po kami. Pupunta kami ngayon sa tatay ni Ate Lisel, lolo ni na, nung batang si Melba at mga kapatid niya. Naalala po ba ninyo yung batang si Melba na nag-viral po doon sa ating mga nakatalikod na upload video sa ating dito sa page natin, sa FB page natin, na yung si batang si Melba, dahil wala yung tatay, wala yung nanay, siya yung naging tatay at nanay ng kanyang limang kapatid. And matapos nating manawagan, umuwi yung nanay, pero nagkaroon ng mga problema yung mag-asawa. Hanggang sa yung tatay ay nakulong, pinakulong po nila yung tatay nila. Kasi bukod sa nambubugbog sa asawa, nambubugbog pa ng mga anak niya. Ayun dun sa unang impormasyon nating nakuha. Hanggang ngayon, nakakulong pa rin. Ang masakit nun, yung magkakapatid nagkawatak-watak. Si Melba, dinala nung nanay sa Maynila. Then yung mga kapatid na iba, ay napunta sa iba-ibang kamag-anak. Tulad nitong iba, nanditong pupuntahan natin, tatlo ito, napunta dito sa tatay ni Lisel, sa lolo ng mga bata. Kaya tara, puntahan natin. Yung aso. Tao po.
Sige po, sir.
Ay, good afternoon. Gandang hapon.
Talaw ka po din sa garaba ko ng harong.
Opo. Kumusta po kayo? Kayo po yung Tatay Isidro.
Iyo po.
Kayo po yung tatay ni Ate Lisel.
Iyo po.
Okay. Ay, saging.
Iyo po.
Oh, anong tawag dito? American banana.
American
Okay, paborito ko yung matamis yan eh.
Sige na po, sir. Kain na.
Matamis nga.
Ha?
Kain na po, sir.
<laughs> Binibenta nyo?
Sige na, sir.
Opo.
Hindi, binibenta nyo ho. Ay, bibilin ko mamaya ha. Bili ako mamaya. Pasok pa ako?
Sige na po.
Sige na po.
Okay.
Ay, garaba na po yan.
Ha?
Wala pong
Giriba na.
Ay, okay lang.
panggapagawa ng bahay.
Okay lang. O, sinong nakatulog dito?
Kami po.
Kayo po.
Tama na po ay. Layo man yung mga ipapagawa pa.
O, anong trabaho? Eh, magdamit po kayo, tay. Ayan, nakadamit na si Tatay Isidro, di po ba?
Iyo po.
Ito yung dalawang magkapatid. O, mga katuwang, ito yung dalawang magkapatid. Kapatid ni Mabel. O, bless.
Bless kay Tito.
Hindi.
Bless. Ito yung mga dinadalaw namin madalas doon sa bahay nila. Kayo po si Nanay Lita.
Lita.
O, bata pa kayo, Nanay Lita.
<laughs> Magsi-60 na din po ako sa October.
Ah. Oh, bata pa, bata pa. Anong niluluto nyo?
Ay ano po, mag Ano lang ako ng talbos kamote.
Ah, lalaga. O, masarap yun. Nilagang talbos kamuti.
Walang pambili pa at nakikikuprasan lang.
Ah, walang pambili. Kikuparasan lang. Kano bayad sa sa arawan sa pagkukopra?
Hindi po hatian.
Hatian.
Hindi po.
Paanong klaseng hatian? Hati sa kita.
Yung pong, opo, ako,
Kayo ang gagawa, tapos yung may-ari ng lupa, ng nyugan, hati.
yung hati. Oo.
Kung naka 20 mil, 10,000 ganun. Ah, okay.
Aalisin naman yung sa hinada, sa paghauling.
Alisin na yung bayad sa sa kalabaw, di ba?
Po, iyo po.
Yung paggawa, no? Alisin yun bago maghahatian.
Po.
Okay. O, kumusta kayo dito? Ano nga si pangalan mo?
Rodel po yun.
Ha?
Rodel po.
Si Rodin, ikaw si Romel.
Romel po.
Nanay, asaan na po yung mag-iina?
Ano, nasaan nga yun?
Hindi, huwag mo na sabihin kung saan lugar. At baka nagtatago naman.
Ano, sa punong, ano, nasa Maynila.
Yung si Mabel, kasama ni Lisel.
Giselle po, yung tatlong babae pong anak.
Iyo po, si
Ay, yung tatlong babae, panganay si Lisel, tapos yung dalawa pang babaeng bunso. Tapos yung mga lalaki nasa inyo,
Si Mabel po, yung panganay. Ito po, nasa akin yung dalawa at yung isa na nandun sa kapatid ng lalaki.
o nagkawatak-watak na.
dadalhin daw po dito, dadalhin daw.
Sabi, ibalik.
Nagkawatak-watak na. No? Malungkot yung nangyari doon sa pamilya ng anak niyong si Ate Lisel.
Oo nga po. Opo.
Kala ko pa naman nung magkabalikan eh magiging ayos na.
Oo, kung kailan nagpakasal sa kanan.
Ah, kung kailan nagpakasal, nung
Saka na.
Lalo.
hindi pa ikinakasal, maganda yung pagsasama.
Dati na pong ano sila.
Oo. Pero nung ikasal na, ando na, pumasok na yung mabibigat na pagsubok.
Mas malala.
O, kisyo, sabi nga ni kuya, nung asawa, na involved sa tawag dito, sa maling relasyon. Si Ate Lisel, tama po ba? Anak niyo?
Oh, siya, ano po, anak sa unan niya.
Ah, pangalawang asawa kayo, kaya bata pa kayo.
Pangalawa po ako.
Pangalawa ko po yun.
Pangalawang asawa.
Yung ina po ni Nanay Lisel, patay na po.
Po.
Ah, patay na. Ah, okay. So, bago ka nag-asawa, patay naman na, byudo ka na.
Patay na po yun. Oo.
Okay. Oo. So, yung pala yun, ano, malungkot yung nangyari, tatay, doon sa anak niyo si Lisel, ano? Siyempre doon sa mga apo niyo, nagkawatak-watak na, ano po?
Po.
Mm-hmm. Malungkot.
Lungkot nga. Hinatid sa akin dito ay hinatid.
Siyempre, wala kang magagawa. At apo niyo yun, no?
Siyempre,
Apo ko eh.
Oo.
tatanggapin namin kasi walang mapagbibigyan na ibang
Kaya nga po. Mm.
Kailangan sa ibang tao ko yan
mapagtitiwalaan na mag-alaga sa
Tama.
makitang sa iba.
Tama yun. Tama po, tama po.
Di bali medyo mahirap, tsagaan na lang namin.
Siyempre, laman at dugo nyo yun, eh, nakakaraos din.
makakaraos din naman po.
So, saan na sila natutulog, itong mga bata?
Ay, naandun po sila.
Doon po, doon.
Ah, dito sila.
Kasi wala
Andun po sila.
Dito.
kasing maayos pang
Pero sira-sira na rin. Delikado na rin yung bahay nyo.
oo nga po eh, wala pa.
Delikado na nga po at giba na.
Baka bumagsak na. May natutulog ba doon?
Hindi pa naman.
Oh, delikado.
Wala na po. Wala na po.
Wala na pong sahig yan.
Oh, kahit yata manok ang pumunta dyan sa kwarto ngayon, babagsak na yan.
Hindi pa naman po <laughs> siguro.
Oh, ingat-ingat kayo ha.
Opo.
Ingat po kayo dito.
Oo.
May merienda kaming dala dito.
Salamat po, sir.
Oo.
May palaman pa po.
Salamat.
Ano man yun.
Oh. Tatay Isidro, ito po bang mga batang ito eh mag-aaral?
May laman. Mag-aaral po yan.
Anong grade po?
Anong grade mo na nga, Buknoy? 2.
Grade
Grade 2 na.
At yung isa, kinder?
2 yung isa. O,
Kinder yung bunso.
Kinder.
Yung isa.
naka-enroll na po, naka-enroll na.
O, hindi pa nga po.
Hindi pa po.
Kasi sabi po ni Lisel, bago magpasukan, uuwi siya.
Mauwi daw po sila.
Ah, okay, okay. Kontakin niyo po ako pag uwi na Ate Lisel at kung ano man po ang maitutulong ko, halimbawa gamit ng mga bata, ano?
Kaso po wala kaming kontak.
Ah, ibigay ko po sa inyo.
Sabi nga po nun sa amin, bibigay daw po kayo ng
Ibigay ko po sa inyo. Mm. Kaya nga po, yung gamit ng mga bata.
gamit daw
Okay, babalik kami rito pag nandito na si yung nanay sa Ate Lisel.
po.
Sabi niyo, eh, uuwi bago magpasukan para sa mga anak niyang natitira dito sa probinsya para
Yun po ang bilin sa amin.
Yun po ang bilin.
maipa-enroll. Para yung mga gamit ng bata ay maayos naman, ano?
Yun po.
So, bibili kami ng gamit itong mga bata. Ano, magkakapatid na nandito sa iyo, tatay, ano? Tatay Isidro. Okay. Ikaw, anong grade mo na?
Kinder po. Po yan.
Ha? Kinder.
Kusugan mo.
Ikaw, anong grade mo?
Grade 2 po.
Grade 2. Gusto mo mag-aral?
Opo.
Ha?
Opo.
Oo. Anong gusto mo paglaki mo?
Pulis po.
Pulis. Bakit pulis? Ha?
Para ikulong daw po, Papa.
Para ikulong si Papa.
Naku, Papa mo, nakakulong na nga eh.
Hindi. Nakakulong na nga ang papa mo ngayon eh. Nakakulong na si papa mo. Oo.
Wala na yun.
Di mo ba namimiss ang papa mo?
Hindi po.
Hindi. Bakit sinasaktan kayo noon?
Opo.
Oo. Ayun, walang naitanim na kabutihan yung tatay sa mga anak niya. Tingnan mo ang pangarap ng bata. Gusto niya maging pulis para daw ikulong yung tatay niya. So pagbalik po namin, Tatay Isidro, bali 10 bata na ang nandito. Ano, no, <laughs> tatlo, sorry.
<laughs>
Saan galing yung
<laughs> Tatlo. Dalawang ito, tapos yung isa na nasa isang kamag-anak niya, dadalhin dito.
Ano po ba?
Anong grade nun, Totoy?
Sabi daw po.
Grade 5 po.
Ah, grade 5. So ang nandito sa iyo, sa pasukan, grade 5, itong isa, grade 4, then ito kinder.
Ay, ito.
grade 3?
Pag grade 3 po ako.
Ah, pag grade 3, okay.
3 ka na?
Ito na, oh.
Grade 4, grade 3, kinder. Mga binyag na kayo?
Ako po hindi pa.
Hindi pa? Ikaw? Hindi pa binyag?
Binyag na po yan.
May mga rehistro na kaya to?
Mayroon na po yan mga rehistro.
Igwa na kamong rehistro. Igwa.
Meron na at nakapasok na nga sa
Mayroon po. Oo.
Ay, kulurum daw, sir.
school, ano? Ha?
Kulurum daw.
Ano?
Kulurum.
Kolorum po.
Anong kolorum? Paanong kolorum?
<laughs> Ano daw kulor?
Paanong kolorum yung rehistro mo?
Ano daw kulor ni sir?
Ha?
Hindi po alam.
Oh, sino may sabing kolorum?
Papa po.
Ay, tarantado talaga.
Oh, ano daw klaseng kolorum yun?
Ano naman?
Alamin mo nga, Tatay Isidro, kung paanong naging kolorum sabi nitong apo mo yung rehistro niya.
Hindi po. <laughs>
Ah? So pagbalik ko dito, maintindihan ko kung paano naging kolorum yung rehistro niya.
Hindi po.
Sabi ng papa mo yun?
Mm.
Oh.
Papa niya, si papa niya walang alam. Si mama niya ang mayroon.
Oh, si mama niya, malalaman natin, ano? Kung paano naging kolorum yung rehistro niya.
Kay mama niya.
Tatay Isidro, may panawagan ka kay Lisel sa anak mo?
Ay, Lisel, sana magbago ka na.
Naghugas na kayong kamay?
Para yung mga anak mo mapangalagaan mo.
Hmm.
Para sa paglaki, makatulong mo.
Lalo ngayon, siyempre, mag-isa na lang siyang bubuhay.
Hindi po. Hindi po.
Tataguyod niya mag-isa mga anak niya kasi nakakulong yung asawa niya ngayon, no? Talagang kailangan maging maayos yung nanay, maging matatag siya, di ba?
Magtatag siya, oo.
Walang ibang asa. Kayo naman, eh, medyo may edad na rin, mahina din ang hanap buhay sa nyugan.
Edad na. Wala po. Wala nang mahirap naman.
Tulad ngayon, wala kayong bigas. Ano?
Walang bigas. Ay, wala.
Nangutang na nga po kami ng pambigas namin.
Ha?
Nangutang na ng pambigas namin.
Nangutang.
At wala eh.
Ay, wala. Wala tayong magagawa.
Anong tawag diyan, Tatay Isidro?
Mama, nga po.
Nga nga.
Nganga, nganga, oo.
Hindi po ako nano.
Oo, doon sa mga nagkakaedad na, instead na kayo po ay manigarilyo, ito na lang.
Inom na lang kamong tubig.
Ay, ito na lang po.
Oo, nganga.
Kaya <laughs> may pagawa po ako na.
Wala, yung nagngangangang matatanda, oh, hindi ko nabalita na sumikit ang ngipin. Ano?
Siya nga po, ako po.
Wala man na po akong ipin ay.
Oh, wala nang ngipin, kaya wala nang sakit.
Wala na po.
<laughs> Ang bihira. <laughs>
<laughs>
Sira-sira na rin talaga ang bahay ni Tatay Isidro. Delikado na rin sila dito mga katuwang. Oh. Di ba? Sira-sira na po mga katuwang. May tali na. Paano kung wala ang tali na yan? Babagsak na yan.
Ay, ano po, tinali na lang namin.
Ayan, may tali na po mga katuwang. Paano kung walang tali?
Kung walang tali, ay.
Eh, babagsak na. Kaya si Tatay Isidro, malaki din ang problema, mabigat din ang problema ni Tatay Isidro kasi sa hirap ng buhay, may edad na rin siya. Hindi naman niya pwedeng tanggihan tong mga apo niya. Sa kanya iniwan ni Ate Lisel. So, pagbabalik namin tatay, tatlo na tong nanditong apo niyo. Yung isa na nandun sa kamag-anak na isa, dadalhin na dito sa inyo. Ano?
Sabi daw po, dadalhin daw po dito.
Okay. Tsaka message niyo ako, bigay ko yung message
Yeah.
Kaya kay tita.
ko, yung contact number ko
Pagpagi.
Kay tita si kuya.
para pagdating natin Lisel, kausap kami, ano?
Kay tita Madeline.
Ang alin?
Tayo, ano?
Po.
Or kung hindi man, madala ko na lang, matagal pa naman yung pasukan sa eskwela, ano?
Ngunyan? Ay, si tugang ni Papa mo?
Po, matagal pa po.
Matagal pa naman.
Sa rin.
Alis na ako, Tatay Isidro. May gusto kang sabihin?
Sige po. Tulad ng salamat, Kuya Efren, at nadalaw mo kami. Sana po, Itong mga apo ko, tulungan nyo na lang po. Ano po?
Okay po.
Sige po, sir.
Mm.
Maraming salamat po sa iyo. Lisel, kung nanonood ka man, o nandito si Kuya Efren, dinalaw yung mga anak mo. Sana magbago ka na at saayos mo na ang pamilya mo para sa ikatatahimik ng buhay niyo. Huwag lang ulitin yung mga ginawa mong mga kapalpakan para maayos na yung buhay mo.
Maging matahimik.
Matahimik ka na.
Maayos na ano po.
Po. O ikaw man, Manuel, sana magpakatino ka dyan para kung sakali mang makalabas ka, sana baguhin mo na yung buhay mo para kung sakali tanggapin ka ng mga anak mo, maituring ka pang magulang nila.
Kay Kuya Manuel.
Yun lang.
Sige tayo ha. Alis na ako ha.
Po, sige po.
Alis na ako. Alis na ako. Alis na kami.
Nasa tubig daw.
Sira-sira na talaga po. Ano po?
Sira na.
Oo.
Di ba na talaga yan?
Tinatsaga na lang namin at wala eh.
Giba-giba na talaga. Oo. Ang problema niyan, hindi nyo nga inaakit yung itaas, pero pag bumagsak, andito naman kayo sa baba.
Kaya nga po eh.
Ano? Sasaluhin kayo.
Ay, sana naman wag muna at naku, yung dalawang bata dyan natutulog.
Oo. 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 Ah, dito natutulog yung mga apo nyo.
Opo, opo.
Yan po.
Okay.
Salamat po. Salamat po at nabisita ninyo kami po dito sa bahay ni Lolo. Sana po nanonood si Mama. Mama, miss na kayo ni Ate Mabel.
Ha?
Mabel po.
Ah, Mabel pala yun. Sorry, lagi ko nababaliktad yun.
Miss na miss na namin kayo. Mag-ingat kayo dyan, Mama nila Ate Mabel. Ako man po ang bahala sa mga kapatid ko.
Babantayan mo sila, no?
Po.
Lalo pag eskwela nyo, malayo yung lalakarin ninyo, ano? Alalayan mo yung mga kapatid mo. Pero yung isa yata, ang mas panganay dito, ano?
Yun po, panganay po yun.
Yun po.
Okay, okay. O, alis na ako, ha? Ingat kayo, ha?
Babay po
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye po.
kamo, babay.
Bye-bye po.
Magbabay ka din.
Bye-bye po.
Bili po ako nito para may pambili kayong bigas, ha?